Wow. Para nang umiiyak sa dulo. may, may, may higbi. Paano yung higbi doon sa dulo? Kaya pa lang. Yung, apakagaling. Ano yung last line mo? Hindi may humikbi pa siya. Di ba? Kasama yun. Kasama yun. Oh, Emotion si kasi yun. Sa pag kumakatala ng pagtagalo. Oh, oh. Ah, paano, paano, paano? Kala mo umiiyak talaga. paano, paano? paano? ang <laughs> dami! Okay. Okay. Pa pangit? <laughs> wow! Ang dami! Ang dami! Ganyan din ako pag-emotional na ako. Ay, talaga. Sa mga concert. talaga. Concert, yeah. kailangan talaga ibigay mo yung tamang emosyon. Yeah. Kasi kailangan maramdaman din ng audience mo yun. Yes! Eh. Yeah. sa storytelling yeah. yeah. yes. Kailangan Sama yun, eh. Di ba? Yan nga. Power yun ng mga singers. Yes! yes. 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 Nothing mga singers. Storyteller! Ano, yung line na, the one ano yun? The one na another kiss. The one know another kiss.